Sir, sa pangalan ito sa isa.
Wait lang.
Okay na po.
Okay na po.
Salamat.
Thank you.
Salamat, sir.
What's up sa inyo guys, JMT Vlogs here. Panibagong day, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw. So ngayon, babiyahe ulit po tayo ng LALAMOVE para kumita ng pera at para pang budget ulit natin sa pang araw-araw nating pasok. Panggas, gano'n, no? So ngayong araw is Saturday. Time check is already 11:11 AM. So ngayon, kuha tayo ng booking kung saan tayo mapunta or kung ano magandang off fare, ganun. So, let's see kung ano makukuha natin booking ngayon. Tara, let's go. Ito lang yan, sir.
Oo, kaya babasagin, brother. Meron ka bang ano?
Sa likod naman, sir. O kaya iti-tape ko na lang yan para hindi mabasag.
Ano to? Tawag dito, frame. Sa kanila daw ba eh?
Sa kanila na yung bayad.
Chinese ah. Ubusin mo na lang. <laughs> Oo, yung receiver.
Chinese yung ano. Sige, sir.
Pero, ano, inano ko na sa kanya.
Sige, sir. Pa-contact na lang. Sasabi, ano na lang.
Ah, tapos pag wala, kontak mo ko kung ano. Ako, tatawag ko ano.
Okay, sige, sir. Sige, sir. Thank you, sir.
Thank you.
I-tape ko na lang yan.
Bahala ka na, basta huwag kang mabasa.
Oo. Baka kasi pag nandito sa loob, baka mabasa. Pero di naman maano.
Parang kasya naman.
Kasya naman, no. Ah, kasya naman, no.
Hindi. <laughs> Kasya ba?
Kasya yan, sir. Bahala. Ah, ito naman.
Sakto ah. Hindi, angat mo na yun.
Hindi. Kasya na.
Ah, gaganon na, angat mo talaga.
Oo.
Ah, ganon.
Para ano.
Parang hindi masyadong tagtag, ganon.
Oo. Baka matadtad eh.
Thank you, thank you.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you.
Maganda rin pala itong ganito, no?
Wala akong box eh. Ay, wala akong lalabag. Sige, sir. Thank you.
Yeah.
Okay guys, na pick up na natin yung first booking natin. At kuha tayo ng isang booking. Try lang natin sa mga malalapit. Okay guys, abangan na lang natin kung makakakuha tayo ng isang booking. Let's go. LALAMOVE po.
Kaya kanino?
Kay Jing. Ay, yung ano, si Karen.
Oo, sino nagpaano? Karen Lau?
Karen lang po eh.
Karen?
Opo.
Sa Makati?
Opo, Makati. Park Terraces. Terraces pala. Ito lang po yun, ma'am.
Oh, ayan lang.
Okay. Doon na po yung bayad. Thank you.
Okay na. Pick up na natin tong booking natin. So, Makati lang, along Makati lang din siya kaya kinuha ko na. Para may kasabay naman. Para hindi hassle, no? So, unahin natin tong frame kasi ang alam ko mas malapit tong frame. Yuseco, Museum, Legazpi Port. Tapos, okay, mauna nga tong frame. So, okay. Hatid na natin to guys para makarami tayo ng booking kahit maka-anim lang tayo. So, let's go guys. Kay ano sir? Gong Yurun. Unit 4TE.
40, oo.
1 Legazpi Port. Dito yun.
Ah, doon muna sir. Paano lang ako yung sir?
Ah, di ko alam kung bababa siya eh.
Ba?
Di ko lang alam.
Ay, tawagan mo muna sir.
Tinawagan ko na eh, pero hindi niya sinabi bababa siya eh.
Baka yung sir tuloy mo na.
Okay, sige. Andyan na. Okay, sige, sige.
Wala, hindi sa mga sagot ko. Nandiyan kaya yan? Si Consi.
100, 108.
108. 8. Yes po.
8 pesos ba? 8 pesos.
Change pa po kayo, ma'am.
Ay, okay na.
Okay, thank you. Thank you, sir. Okay, na-drop off na natin yung first booking. Tignan natin. Isang ano lang pala siya. Bali, drop off na rin natin ito. Malapit lang naman to sa dito lang din sa Ayala. So, let's go guys. Para matapos na natin to. Let's go. Okay, thank you. Ito po, ma'am. Okay na po ito, ma'am. Okay, thank you.
Okay na, ihatid na natin yung second booking natin guys. So, kuha tayo ng isang booking. Medyo nagmamadali si ma'am. Okay guys, kuha tayo ng booking sa labas. Let's go. Okay guys, nakakuha na tayo ng pangatlong booking natin sa Makati Poblacion siya, yung pick up. Tapos yung drop off sa malapit sa Kapitolyo, Pasig. So kinuha ko na kasi para hindi tayo matenga. Sayang naman yung oras, 'di ba? Sana binabiyahe na natin na kaysa namimili tayo ng mga booking. So nasa 1.9 km lang naman siya. Ayun na. Nasa 1.9 km lang naman yung pick up. So mas okay na yun para doon na lang tayo kukuha ng isang booking pa Pasig din para may kasabay man lang. So tara, let's go.
Sir, pasok na lang po kayo, sir.
Pasok na lang po. LALAMOVE sir. Insular Bakery.
Pick up.
Badet Garcia.
Pakitanggal lang po ng helmet, sir.
Wait lang po ah. Cake po ito? Cake?
Hindi po. Tinapay lang.
Okay.
Saan motor mo, sir?
Ayun sir, nando sa dulo. Ayun oh.
Yung Grab?
Ito. Sniper. Okay guys, deliver na natin to pagkain pala. Tinapay, so baka kasi umulan, mabasa yung karton. Bayad pa tayo. Sige guys. Biyahe na natin to. Let's go. Okay guys, may nakuha tayong pang-apat na booking natin. So, dito lang siya sa Progreso, Makati. Tapos, sa Kapitolyo rin lang siya sa may bandang Ortigas, no? So, sinabayan ko na. Pero sana wag umulan. Kasi, nakabox lang tong ano, wala akong lalabag. Baka mabasa yung ano, tinapay. Kaya sana wag umulan. Gusto ko lang. So, yun, puntahan na natin yung port booking natin. Let's go!
Ha?
8088 yung ano.
Oo nga, doon nakapin.
Oo. Doon na po yung bayad nito.
Ah.
Okay. Thank you.
Sinuksak na lang sa tiyan.
Okay guys, nakuha na natin yung pang-apat na booking natin. Tinapay, baka mamaya kasi umulan eh. So tara guys, let's go.
Item ni ma'am. Sir? Kay Badet Garcia.
Kapote.
Iwan na lang daw to.
Ayun siya, nakaputi.
Doon, eto si ma'am. Eto ma'am. Okay, thank you. Picture ko lang. Siya po mismo si Badet Garcia.
Ayan.
Okay, thank you. Okay guys, na drop off na natin yung booking na isa, yung tinapay. So ngayon, through GCash siya, bayad. So ngayon, ihatid na natin yung isang booking natin sa, dito lang naman banda sa Kapitolyo rin, no? So tara, huwag na natin sayangin ang oras natin. Let's go. Nancy po, no? Ma'am, okay na po. Okay na po, ma'am. Thank you. Okay guys, na drop na natin yung booking natin. Pang-apat na booking. So, labas lang muna tayo kasi medyo ano to, condominium to. Doon na lang tayo kumuha ng isang booking natin, no? So, tara, let's go. So yun guys, hintay-hintay lang tayo ng booking. So, ngayon kasi medyo matumal. Laging leave this order. Naunahan tayo ng mga tropa natin. Balitaan ko kayo guys kung ano yung magiging booking natin ngayon, no? So let's go. Okay guys, may nakuha tayong booking. Malapit lang naman siya. Dito lang din sa Pasig and then Mandaluyong. Kinuha ko na kasi kanina pa ako naghihintay, puro leave this order eh. So sayang naman yung oras natin. Kahit malapit lang to or kahit medyo ano lang, medyo mababa yung fare, kinuha ko na. Kaysa naman wala, nakatambay tayo. So tara, puntahan na natin to. Let's go!
Po.
Hello po ma'am, sa LALAMOVE. Nandito na po ako sa labas ng Adidas.
Sige po, punta na po.
Okay po, thank you. Joyce po. Okay po.
Nice.
Kuya, pwede mo manghiram ng ID?
Okay po.
Ito.
Anong magagawa? Laging natutulala.
<laughs> Yeah, boy.
Saan po yung payment sa kanya?
Okay po, ma'am. Okay, thank you po.
Thank you.
Okay, nakuha na natin yung item. Tara. Dahil maambon na, sumilong na tayo. Let's go.
Kano yan niya?
Hey, Don.
Kano?
51 lang.
Tama mo na ako.
Yan, boss. Kanina ka pa daw dito, sir?
Bumaba na ako dito kanina, nagpalalamove ko.
Ah.
60 na ibigay ko.
Okay. Thank you, boss. Okay. Okay na, drop off na natin yung isang booking. So, 51 lang yung fare nun, pero binigyan tayo ni sir ng 60 pesos. So, thank you sa tip. 9 pesos yun. Malaking bagay na rin yun. So, kuha tayo ng booking, no? Saan ba? Basta, makita, update ko na lang kayo guys kung saan tayo makakuha ng booking at saan ito papunta na. So, tara guys, let's go.
A few moments later.
Ayun guys, kakatapos ko lang kumain, so hindi ko na na-videoan. So, bali, andito na tayo sa pang-anim na booking natin, no? So, akit tayo. Napakit tayo.
Bali sa charger tayo 20 watts, naka-same item po tayo.
Okay, sige po.
Ito po. Bali kay ma'am na lang yung ano, yung payment.
Yung payment po.
Pa-picture ako sir dito sa loob. Kahit magtakip ka lang, okay lang.
Dito?
Opo. Sir, sa pangalan ito sa isang.
Okay, wait lang.
Okay na po.
Okay na po.
Salamat.
Thank you.
Salamat sir.
Pinicture ba na tayo ni Kuya? Medyo, ano, nakakahiya may mga tao. So, ito nakita. Na-pick up na natin item. AirPods siya, dalawa. Okay, let's see kung masasabayan natin ito sa Santa Mesa, no? So, tara guys, let's go. Paolo po, sir. Ito po. Picturean ko lang. Okay, sir. Thank you.
Okay, pang-anim na booking na natin yan, no? Na-drop off na natin. So hindi ko na sinabayan kasi ano, puro leave this order. Laging ano eh, leave this order. May isa sana sa La Loma. Sakto, doon ako pupunta mamaya after natin sa biyahe. Pero wala, ganun talaga. Naunahan tayo. Hindi lang naman tayo yung nag-deliver dito. So, ayun. Check natin kung nakamagkano tayo ngayong araw, no? Hindi ko lang alam kung magbabiyahe pa ako. Negative 5 na rin pala yung e-wallet ko. Okay, let's see kung ano na lang yung kinita natin ngayong araw. Bilangin natin. So, hanap lang ako ng pwesto. Tara, let's go. Hello guys, ayun na. Tapos na tayo sa ating booking, no? Bali naka-anim na booking lang tayo sa araw na ito. At good news naman, naka 800 tuloy. <laughs> Ang taas eh, no? 800. Naka total income tayo sa LALAMOVE ng 384 pesos, yo. So, sa anim na booking pwede na yon. Kaso nga lang kasi ano eh, medyo malalapit yung ano natin. Malalapit yung nakukuha natin booking kaya medyo hindi ganun kalaki yung fare na nakukuha natin. Sa kanina kasi puro leave this order kaya medyo natatagalan tayo sa pagkuha ng mga booking natin dahil lagi tayong nali-leave this order. So ayun, dito ko na tinatapos yung ating video, no. Kung umabot ka man dito, huwag kalimutan mag-like, comment and share na rin sa ating video and mag-subscribe ka na rin para sa ating channel. At ayun, kung nagustuhan mo itong video na to, mag-upload pa tayo ng mga video na katulad nito, mga content na ganito sa LALAMOVE, no? Abang-abang lang dahil once a week lang akong mag-upload, no? Hindi naman tayo araw-araw nag-upload or naglalalamove ng ganito. So, ayun lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Kung umabot ka man dito, huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Peace out.